Medyo umuulan na naman ho dito.
Paalala ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB, may diskwento pa rin sa pamasahe ngayong Semana Santa. Para sa mga estudyante, persons with disability, pati senior citizen na sasakay sa mga pampublikong transportasyon. Agad daw itong sabihin sa driver o konduktor at ipakita ang valid ID bilang patunay. Alinsunod sa batas, may 20% na bawas sa pamasahe ang mga estudyante, PWD at senior citizen kahit holiday weekend o semestral break. Ngayong mahaba-habang bakasyon at hanap nyo ay mapapasyalan, pwedeng subukan ang day trip sa Atok, Benguet. 2 oras lang ang biyahe mula sa Baguio City. Yan ang unang balita live ni Mav Gonzales. Mav!
Iga, naglagay na nga ng mga bakasyon lanes dito sa Baguio City para makatulong sa daloy ng trapiko, kabilang na dun sa mga papunta sa Atok, Benguet. Bukas kasi inaasahang daragsana yung mga turista dito ngayong Holy Week holiday.
Bilang paghahanda sa matinding traffic sa Baguio City, nagtalaga ng bakasyon lanes ang City Hall ngayong Holy Week, mga pwedeng daanan para bumilis ang biyahe.
Yung bakasyon lanes, ma'am, is yun yung mga alternate routes. So, if you do not have any business dito sa mismong sentro ng Baguio, you wanted to visit lang, yung pupunta ka ng strawberry farm o dun sa Atok, eh, you can make use of the bakasyon lane.
Kung galing kayo ng Kennon Road papuntang Marcos Highway, pwedeng dumaan sa Balacbac Circumferential Road tapos sa Suelio Santa Lucia. Pagpaakyat ka naman ng La Trinidad at Sagada, pwedeng dumaan sa Naguilian Road galing Marcos Highway. Matarik ang mga kalsada sa Bakasyon Lane, kaya siguruhing kondisyon ang sasakyan ninyo. Pero panalo naman ang view dahil scenic ang mga dadaanan. Kung trip mo naman ang mas tahimik at malamig na bakasyon, pwedeng bumisita sa Atok Benguet, 2 oras lang mula sa Baguio City. Isa sa mga dinarayo rito ang Northern Blossom Flower Farm. Kahit saan ka lumingon, hile-hilera ang makukulay na bulaklak. Sikat dito ang kakaibang cabbage roses. May view deck at mga photo spot din para sa mga turista.
Bukod sa malamig yung hangin, ang mae-enjoy mo talaga dito sa flower farm ay yung view ng nature. At isa sa mga makikita galing dito ay yung Mount Pulag, ang highest peak ng Luzon at isa sa mga paboritong hike spot.
Holy Week din naman, kaya dumiretso na kami from Baguio. Konti pa lang, kaya hindi pa ganun ka-traffic.
So beautiful, very colorful at saka very helpful ang mga tao dito.
Dinarayo rin dito ang highest point view deck kung saan kita ang tatlong pinakamatataas na bundok sa Luzon at maliliit na version ng rice terraces. Inabutan namin ang pamilyang ito mula Coron, Palawan.
Naninibago po kasi sa amin po sa provinces, pabago-bago po yung klima tsaka mainit po. So parang nag-a-adapt pa po kami sa lamig. Trinay lang po namin ngayong Holy Week na may iba naman po para mountains naman po yung makita namin.
May tour group na mga foreigner din na mula rito ay tutuloy na sa Baguio.
So I'm from the UK, and we have like quite a large Filipino community in Leicester, and everywhere else I've worked. And all the Filipino people have absolutely lovely things to say about their country. They're obviously biased, but I had to come over here and check it out for myself. You were telling the truth, as it turns out. It's fabulous.
Is there anything you're looking forward to in Baguio?
100%. The shopping. First thing on the list is the shopping, but also I just want to try the night markets.
Definitely all the art and culture, the museums.
Para sa mga plantito at plantita, dito mura ang mga halaman at bulaklak. 20 pesos lang ang succulents, habang 50 pesos ang cactus at herbs. Pwede ka rin mag-uwi ng sarili mong maliit na pine tree sa halagang 400 pesos.
Igan, sa ngayon nasa 17 degrees Celsius dito sa Baguio City. Bukas nga inaasahan na dadagsa na yung mga tao, nasa 150,000 na turista ang inaasahang aakyat dito sa Baguio. Kaya i-timing nyo na lang po yung biyahe ninyo. Igan?
Maraming salamat, ingat, Mav Gonzales. Fully booked na ang ilang biyahe ng barko ngayong Miyerkules Santo hanggang Sabado de Gloria sa Batangas Port. Live mula sa Batangas City, may unang balita si Dano Tingcungco. Dano!
At Igan, ngayong huling araw nga bago mag-long weekend, isa dun sa mga pinaghahandaan ng pamunuan ng Batangas Port, yung buhos ng mga last minute na biyahero gaya ng nangyayari simula kaninang umaga. So kung papunta kayo dito sa Batangas Port, simula kanina madaling araw, eh mahaba yung pila ng mga roro sa labas lang ng Batangas Port at pagpasok dito sa loob, lalo na dito sa aking pwesto, sa likod, sa aking likuran, sa pilahan ng mga ticket papuntang Calapan at Abra de Ilog, eh marami na rin yung mga pasahero. Ngayon, ito yung pinaghahandaan nila. May plan B na raw sila sakaling magsabay-sabay yung dating ng mga pasahero at maipit sa bukana ng terminal na hindi pa naman nangyayari sa mga oras na ito. Hindi pa nila ito pinatutupad, pero pwede raw anytime nila payagan ng mga pasahero na unahin ng makabili ng terminal fee na nasa 30 pesos kahit wala pa silang ticket sa barko para makadiretso na sila sa pre-departure lounge at habang nandoon, saka sumubok ng bumili ng ticket. Ito raw ay para sakaling mahaba o ito raw ay para sakaling kung mahabaan man ang paghihintay, eh komportable ang mga pasahero sa paghihintay sa lounge na merong libreng tubig, banyo, upuan, charging stations at wifi. Kahapon, nag-fully book na yung mga biyahe pa-Caticlan, papuntang Boracay hanggang ngayong araw, pero hindi pa natin sigurado kung ngayong araw eh pwede, meron ng mga ticket.
At biyahe rin na Roxas City via Odiongan, Romblon at Sibuyan, fully booked na yan hanggang Sabado de Gloria. Pero hindi rin natin sigurado, baka ma-extend pa yung fully booked status ng mga biyahe na yan. Naunang mapuno yung mga biyaheng pa Odiongan, Romblon, bagamat nakausap na raw ng pamunuan ng Batangas Port ang shipping line na magpa-standby ng isa pang barko para sumalo sa mga susobra sa allowable capacity ng regular na biyahe. Igan, sa mga oras na ito, dito sa aking likuran, yung mga ticketing booth na mga biyaheng papuntang Calapan, Mindoro, and sa nakikita ninyo, ito na yung inaasahan at ito na yung pinaghahandaan ng lahat ng nandito sa Batangas Port na dagsa ng mga pasahero. Simula pa to kanina madaling araw at hinihintay pa natin yung abiso kung ipatutupad na nga nila yung Plan B na sa halip na mauna muna yung pagbili ng ticket sa barko, eh, bumili na ng terminal fee para doon na lahat mag-abang yung mga pasahero sa pre-departure lounge. At payo nga din ng pamunuan ng Batangas Port, kung bibiyahe bilang grupo, kung maaari, isa na lang yung bumili ng ticket para sa lahat, sakaling maipatupad na yung Plan B na yan, at yung iba maghintay na doon sa loob ng pre-departure lounge. Igan.
Maraming salamat, Dano Tingcungco. Dahil sa inaasahang mabigat na trapiko sa North Luzon Expressway ngayong Miyerkules Santo, magbubukas po ng zipper lane para sa mga northbound na motorista mamayang hapon. May ilan namang biyaherong dumidiskarte para makaiwas sa traffic. Live mula sa NLEX, may unang balita si James Agustin. James!
Igang, good morning. May mga motorista na maaga na nga bumiyahe dito sa North Luzon Expressway para raw makaiwas sa traffic at matinding init ng panahon. Yung iba nga ay nag-leave na sa kanilang trabaho ngayong araw para mas maaga makarating sa kanilang pupuntahan. Siniguro na ni Brian na sapat ang hangin ng mga gulong ng kanyang kotse bago bumiyahe pa Baguio kasama ang kanyang anak. Inagahan na raw nila ang alis para makaiwas sa dagsa ng mga babiyaheng motorista ngayong Semana Santa.
To avoid traffic saka aberya. Gusto ko maaga para ma-maximize namin yung time <laughs> namin during this holiday.
Si Dennis, ganyan din ang diskarte. Huminto na muna siya sa gasolinahan bago pumasok sa expressway para i-check ang mga gulong ng kanyang sasakyan. Importante ito lalo pat halos 6 na oras ang biyahe niya pa Alaminos, Pangasinan.
Mas maganda, mas maaga, malamig pa eh. Mamaya mainit na, tsaka traffic.
Sa NLEX Balintawak Toll Plaza may mga motorista na nagpapakabit ng RFID sticker para mas mapabilis ang kanilang biyahe. Gaya ni John na patungo sa Zambales kasama ang mga pinsan. Nag-leave na raw siya sa trabaho ngayong araw.
Para po ano sa traffic, pagka po walang RFID, ang hirap po, traffic po dito ng pila.
Opo. Bakit nyo naman, sir, Napagdesisyon na na ganito kaaga na bumiyahe.
Para po hindi abutin ng init sa biyahe. Mahirap po pag sobrang init ngayon, panahon.
Nagpa-reload naman ng RFID si Ton para iwas abala sa biyahe nilang mag-anak na patungong Pangasinan. Susulitin na raw nila ang 3 araw na bakasyon.
Para iwasan din yung volume ng traffic na ano dito, inaasahan natin kasi Holy Week na. So mas maaga siguro, mas maaga rin kami makakarating sa pupuntahan namin.
Mamayang hapon hanggang bukas inaasahan ng pamunuan ng NLEX ang mataas na volume ng mga sasakyan na babiyahe sa mga probinsya sa norte. Kaya magbubukas sila ng zipper lane simula alas 2 mamayang hapon sa Balintawak hanggang Marilao at San Fernando hanggang Dau. Libre rin ang towing services para sa Class 1 vehicles mula alas 6 ngayong umaga hanggang alas 6 ng umaga sa April 21. Samantala, Igan, ito po yung sitwasyon dito sa NLEX Balintawak Toll Plaza ngayong umaga. Ay tuloy-tuloy lamang yung dating ng mga sasakyan dito sa Toll Plaza at mabilis naman yung usad niyan. Bahagya lamang po nagkakaroon ng pila sa ilang lanes dito sa gawing kanan ng Toll Plaza. Ito yung mga sasakyan na walang RFID sticker pero pinapayagan sila na makapagbayad ng cash. May mga traffic marshal naman na gumagabay sa mga motorista. Sa mga kapuso po natin na babiyahe ngayon sa NLEX, kung kinakailangan nyo po ng assistance in case of emergency, maaari po kayong tumawag sa NLEX hotline sa numerong 135,000. Yan muna unang balita mula rito sa NLEX Balintawak Toll Plaza. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Inaasahang aabot sa mahigit 10,000 turista kada araw ang darating sa Boracay para magbakasyon ngayong Holy Week. Naka-full alert na ang otoridad sa isla pati sa port na daraanan bago makarating sa Boracay. May unang balita live si John Sala ng GMA News Regional TV. John?
Igan, paunti-unti pa lang ang mga turistang dumarating ngayon para nga mag Holy Week sa isla ng Boracay. Mamaya hanggang bukas, inaasahang mas marami pa ang darating upang doon mag-long weekend.
Taon-taon, libo-libong turista ang pumupunta ng isla ng Boracay tuwing Semana Santa. Bukod sa pilgrimage sites at mga simbahan, inaasahang maraming magbabakasyon sa Boracay kasama ang kanilang mga kaanak dahil sa long weekend. Noong nakaraang taon, tinatayang umabot sa 8 hanggang 9,000 ang average daily tourist arrival sa isla ng Boracay mula Lunes Santo hanggang Easter Sunday. Ngayong taon, inaasahang aabot sa mahigit 10,000 ang average daily tourist arrivals.
Mas dadami pa po ngayon. Prepared naman po ang ating kapulisan to secure ang ating po mga bisita.
Dahil sa inaasahang pagdagsa ng mga turista sa isla, naka-full alert status ang Malay Police. Mahigpit ding magbabantay ang mga personnel ng Malay Municipal Police Station sa mga terminal, beachfront at iba pang mga matataong lugar, lalo na sa Biyernes Santo.
Main concern po natin is na hindi po tayo magkaroon ng mga incident like po yung mga theft, mga salisi. Yan po yung ating mga binabantayan, yung mga gamit na naiiwan sa beachfront, yung mga pumipila po sa mga ports and other po na mga pwedeng mangyari pong insidente.
Naglabas ng Memorandum Order No. 2025-33 si Malay Aklan Mayor Frolibar Bautista kung saan ipinagbabawal ang mga party o anumang mga aktibidad na gumagamit ng mga maiingay o malalakas na music simula 6 a.m. ng Biyernes Santo hanggang 6 a.m. ng Sabado de Gloria.
Igan, pagdating pa lang ng Caticlan Jetty Port ay mahigpit nang ipinapatupad ang seguridad. Isa-isang chinicheck ang mga bagahe ng mga turista bago sila pahintulutang makapagproseso o makapagbayad ng iba't ibang mga fees, kagaya na lang ng environmental fee, terminal fee at boat fee. Yan ang latest dito sa bayan ng Malay Aklan. Balik sa inyo dyan, Igan.
Maraming salamat, John Sala ng GMA Regional TV. Isang Chinese national nasawi sa pagtaob ng isang Chinese dredging vessel sa dagat na sakop ng Rizal, Occidental Mindoro. Update tayo sa isinasagawang search and rescue operations at live mula sa Abra de Ilog Port. May unang balita si Bam Alegre. Bam?
Igan, kinumpirma ng lokal na pamahalaan na Occidental Mindoro na isang Chinese vessel na naglalaman ng buhangin na nag-capsize o tumaob sa dagat ng Barangay Malawaan sa Rizal, Occidental Mindoro. Nangyari ito pasado alas 5 ng hapon kahapon at ang sand carrier vessel ay pinapatakbo ng mga Chinese at Pilipino. Suma total, 25 ang lulan ng sasakyang pandagat na motor vessel Hong Hai 16, 13 ang Pilipino, 12 ang Chinese. Sa bilang na ito, 8 Chinese at 6 na Pilipino na ang na-rescue ng mga otoridad. Isang Chinese naman ang na-recover at idineklarang dead on arrival sa San Jose District Hospital. 10 pa ang pinaghahanap, 7 Pilipino at 3 Chinese. Patuloy ang search and rescue operations na pinangungunahan ng Philippine Coast Guard. Kabilang dito ang underwater assessments at paghahanda para sa diving operations at cutting work ng Coast Guard Special Operations Group Southern Tagalog. Sa inisyal na visual assessment, bahagyang nakalubog ang barko at posibleng nasa engine room daw ang mga natrap na mga personnel. So ito ang latest na sitwasyon mula rito sa Occidental Mindoro. Balik sa Igan.
Bam, nagka-oil spill ba matapos tumaob ang barko sa Rizal, Occidental Mindoro?
Isa ito sa mga posibleng tinitignan na ngayon, kaya nakipag-ugnayan na ang Philippine Coast Guard sa PDRRMO na Occidental Mindoro sa posibleng deployment ng oil spill boom. So simultaneous ito, bukod dun sa search and rescue operations ay nakatutok din sila dun sa posibleng environmental implication nitong nangyaring insidente. Igan.
Maraming salamat, Bam Alegre.
Nagkakaubusan na raw ng mga bus pauwing probinsya sa ilang terminal ngayong Miyerkules Santo. Live mula sa Quezon City, may unang balita si Jomer Apresto. Jomer, anong gagawin ng bus terminal kung ganyan na nga ang sitwasyon?
Maris, good morning. Nandito ako sa isang terminal ng bus sa EDSA Kamias. Kung makikita mo sa aking likuran, ang dami na ng mga pasahero na papunta ng Lucena. Sabi ng terminal master na nakausap ko, mas madaragdagan pa raw yan sa mga susunod na oras. Madilim pa lang, ganito na karami ang mga pasahero sa iba't ibang terminal ng bus sa EDSA Cubao sa Quezon City ngayong Miyerkules Santo. Kabi-kabila ang mga pila ng mga pasahero na umaasang agad makakauwi sa kani-kanilang mga lalawigan. May ilang terminal dito ang nagkakaubusan na ng bus o kaya'y fully booked na ang biyahe. Sa isang bus terminal na biyaheng Batangas at Lucena, wala na raw halos bus na naiwan sa Cubao, ayon sa mga tauhan dito. Dahil dyan, inaasahang mamaya pa makasasakay ang kanilang mga pasahero. Sa isa pang bus terminal na biyaheng Norte, fully booked na ang mga biyahe hanggang sa April 18. Sabi ng dispatcher, mayroon naman silang extra bus para sa mga pasahero na magwo-walk-in. Dito naman sa isang terminal na biyahe ring Norte, napakahaba na ng pila at inaasahan na mas madaragdagan pa sa mga susunod na oras. Ang terminal naman na may biyahe papunta ng Lucena at Quezon, napakarami na ng mga pasahero na nag-aabang ng bus. Ang 56 years old na si Nanay Luisa, galing pa raw ng La Trinidad Benguet at may bitbit na iba't ibang klase ng bulaklak at halaman. Ipapasalubong niya raw ito sa kanyang mga kamag-anak sa Lopez, Quezon. Alas 6 pa raw siya kagabi dumating. Ang 49 years old naman na si Jonah Malubay, nakapila na sa terminal alas 4 pa lang na madaling araw kanina. Papunta raw sila ng Lucena ng kanyang dalawang hipag. Ayon sa terminal master na si Elvin, inaasahan nila na mas darami pa ang mga pasahero na pauwi ng lalawigan hanggang bukas ng gabi. Para masiguro ang seguridad ng mga pasahero, pinagpapahinga muna nila ang mga bus driver na kababalik lang ng Metro Manila. Marami na rin mga tauhan ng Quezon City Police District ang nakabantay sa iba't ibang terminal sa Cubao.
Ay, yung kamag-anak kong taga-Cordon po sila noon. Cordon Isabela. Hinihintay ko sila, hindi ko alam yung pupuntahan ko po eh. Namatay po yung auntie ko.
Tapos pagdating ng Lucena, sasakay kami yata ng barko papuntang Romblon. Bakasyon lang. <laughs> Okay lang, basta importante makasakay.
So, umpisa po kami sir na mga alas 7 po ng gabi. Hanggang ngayon po, marami pong talaga dumarating pasahero. Wala pong putol ang ano natin, pila. Pero suportado naman namin. Yung paratingan namin ngayon ay 27 na unit. Kaso nga lang, hindi natin maiwasan pagdating dito, medyo puyat. Pinapahinga namin saglit pagka sinabi nila na okay na po, pabiyahe po namin.
Maris, nagpaalala naman ang mga terminal dito na agahan ang pagpila para agad makakuha ng ticket. Magbaon din daw ng mahabang pasensya dahil sigurado na ang mahabang pila sa iba't ibang terminal dito sa Quezon City. At yan ang unang balita. Ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Dagdag benepisyo para sa mga PWD ang tututukan ni Attorney Angelo de Alban. Programa para sa mga mangingisda ang isusulong nina Mimi Doringo, Mody Floranda, Jerome Adonis at Teddy Casino. Kasama rin nilang nag-ikot sa Tacloban sina Representative France Castro at Liza Maza. Nagmotorcade at dumalo sa rally sa CDO at Misamis Oriental si Senator Bong Go. Murang pagpapaospital ang tututukan ni Congressman Rodante Marcoleta. Imprastruktura at programang pangkabuhayan ang tinutulak ni Manny Pacquiao. Nag-ikot si Kiko Pangilinan sa palengke ng San Jacinto, Pangasinan. Sa Bangui, Ilocos Norte naman, nag-ikot si Ariel Querubin. Humarap naman sa mga lider ng kabataang barangay si Senator Francis Tolentino. Pagsasabatas ng 200 pesos legislated wage hike ang pangako ni Bam Aquino. Proteksyon ng indigenous people ang tiniyak ni Representative Bonifacio Bosita. Dagdag pondo sa edukasyon at kalusugan ang diniin ni Representative Arlene Brosas. Kasama niya sina Amirah Lidasan at Nurse Aline Andamo. Mga tribal leader ang kinausap ni Allen Capuyan sa Misamis Oriental. Women Empowerment ang isa sa adbokasiya ni Senator Pia Cayetano. Giniit ni David DeAngelo ang paglaban sa political dynasty sa isang forum. Kasama niya sina Attorney Luke Espiritu at Roberto Balion. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa Eleksyon2025. Ito ang Unang Balita. Ian Cruz para sa GMA Integrated News.
After umattend ng concert ni J-Hope nitong weekend sa Pilipinas, tuloy pa rin ang BTS fever ni na Sparkle couple Shaira Diaz at EA Guzman. Naka-South Korea vacation mode ang couple ngayong Holy Week. Kabilang sa binisita nila ang lumang dorm ng BTS members na ginawang cafe. May pinuntahan din sila sa Seoul na punong-puno ng BTS memorabilia. Fangirl mode ang ating morning sunshine na si Shaira at supportive boyfie naman si EA. Pinusuan ng netizens ang pictures ng Kapuso couple na malaki drama ang feels. Ibinahagi ng ilang Kapuso stars at Sparkle artists ang kanilang plans ngayong Holy Week. Si Samahan ng Mga Makasalanan star David Licauco magbibisita iglesia kasama ang pamilya. Ang co-star niyang si Betong Sumaya magbi-beach trip naman kasama rin ang pamilya. Out of the country ang balak ni Liezel Lopez. Team bahay naman si Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza, also with her family.
Nagkampiyon ang Perpetual Junior Altas sa NCAA Season 100 Juniors Basketball. Sa Do or Die Game 3 ng finals, tinalo ng Junior Altas ang Benilde La Salle Greenies sa score na 101 kontra sa 67. Ito ang kauna-unahang championship ng University of Perpetual Help System, Dalta. Itinanghal na Finals MVP si LeBron James Daep ng Junior Altas. May average siyang 13 points, 11.7 rebounds at 2.7 steals.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.